Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:55 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pulang-pula, at sa player na mahilig magsalita ng may kabastusan, dahil sila ang gagawa para ikaw ay matalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 9:40 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dapat ay lumayo ka sa maingay na player at may masyadong mabangong amoy na player dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, at sa player malalaki ang tainga dahil sila ang magbibigay sa iyo ng pagkatalo.
Leo. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:40 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at sa player na malalaki ang katawan, at magbibigay sila sa iyo ng pagkatalo ng kamalasan. Virgo. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:35 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay red, para mapahaba ang iyong swerte para manalo. Libra. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, at sa player mahilig magbiro ng kabastusan dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Scorpio. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 4 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulay gold ang iyong iiwasan dahil siya ang magbibigay sa iyo na matatalo.
Sagittarius. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Maging maingat ka sa pagbabalato para maiwasan mo ang makuhanan ka ng oras na buenas, at iiwasan mo rin ang kulay pink.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, pagkatalo ang iyong makukuha. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa 12 hanggang 3:01 p ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver at magbibigay sa iyo ng pwede kang magalit, at kasunod na ang iyong pagkatalo.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:35 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay red, dahil kayang mapahaba ang oras mong buenas.